Eh, pasuyo nga, te. Sa kabila. Ay! Nasunog! Ay! Nasunog! <laughs> Yari! Balatan natin yan mamaya. Ala!
Ay, ito wala.
<laughs> Ala! Si Otep tawang-tawa. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng, at ang nasa likod po ng camera ay si... Danan, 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 si Otep. Ayan! <laughs> Meron tayo ngayon guys na mga pagtitipon. Wow, pagtitipon talaga ha. Kain-kain lang with Team Kain, of course. Kasi ang dami-dami nating mga bagay na kailangang i-celebrate. I-celebrate, guys. Siyempre, unang-una na doon, ang good health nating lahat, good health naming lahat, at ang siyempre, ang magandang, ang maganda ng panahon, nakalipas na yung bagyo. Ang pinaka-importante nating isi-celebrate, siyempre, ang pagkakaroon ng Baby Shaky. Ah, diba? <laughs> Ang Baby Shaky natin, ah, siyempre, ang, ang isang magandang blessing at answered prayer sa Team Kain, of course. Sunod nating pwedeng ipagpasalamat o kailangang ipagpasalamat ang blessing ng pagiging permanent teacher, of course. A public school teacher ni Ma'am Ja. Yee! Galing, very good. At saka, of course, ang pagsisimula ko na ng pagtuturo as bilang college instructor sa aming uh, Occidental Mindoro State College or yung Occidental Mindoro State University na malapit nang yung maging ano kasi ma-approve ang universityhood nito. Of course, yung pagpasok ng mga bata, yung malapit na kasing pasukan, tapos hindi pa kami nakapagtipon-tipon talaga dahil sobrang kabisihan. Kaya sabi namin, magbigay naman kami ng time para magkaroon kami ng, ng chance din na makapag makapag-bonding-bonding ulit dyan. Yun lang guys. Tapos eto nga pala ang ating mga hinanda ngayon. Meron tayong iihawin dito na chicken barbecue. Tapos meron pa tayong hotdog. Meron tayo ditong hipon na hinalabos ko na. Ilagay ko sa overlay yung aking paghahalabos. Tapos yung meron pa tayong alimango doon na kinuha ni Daddy D. Tapos ang ating dessert. <laughs> Bumili na ako ng kakanin. I-arrange na lang natin dito. Ang kakanin natin ay Maha Blanca na purong mais. Talagang tunay na mais. Ganon. Isalansan lang natin dito kasi para maayos ang ating mga dessert. Of course. Ayan, oh.
Tunay na ano po yan, na mais. Kasi yung ibang maha, iba mga cornstarch yun. Ito, mais talaga. Madalang kasi yung ganito. Kaya nung nakita ko, ah, sabi ko go. Kasi ito yung nakakamis. Iayos lang natin para naman maganda rin ang ating itsura ng ating mga dessert. Hiwa-hiwalay natin ng konti. Ay, nabiak na yung iba. Oh. <laughs> Nabiak na. Yan. Tapos meron pa rin akong biniling konting suman. Favorite din ng mga bata, of course. Sumang kanin. Sumang malagkit pala, sumang kanin na. I-arrange natin. Para naman meron tayong dessert. Di kasi ako nakapag, nakagawa na guys. Kasi Sunday, syempre nagsimba kami ng maaga. Hindi na tayo makapag, ano, ma, wala nang chance na makapagluto. Kaya yan, bili-bili na lang tayo. Yan, okay naman yan dahil masarap talaga din yan. Ang palengke naman namin ay marami ring mga ano, mga nabibiling mga kakanin guys. Kaya ayos lang. Buti nga may inabutan pa ako. Kasi maaga naman kami. After ng mas, nag, ano na kami eh, nagpalengke na kami. Minsan kasi wala ka talagang aabutan. Ang sarap-sarap na to eh. Bango. Nangangamoy yung latik. Yan. Namimiss siya ng mga buntis, mga naglilihi. Wow. Lalo na si Shake Girl. Of course. Saka si Miloy, sana makapunta. Nagtatakaw na yon. Kasi malapit nang lumabas. Si Baby Harabons. Lagyan natin ng suman. Kasi yung mga gusto rin ng suman. Lagyan natin yung suman natin. Ayan. Kahit naman pa konti-konti, eh, talagang mai-enjoy din naman yan. Ang Team Kain, of course. Team Kain and Company. <laughs> Team Kain at Company. Ayan. Yan, guys. Mag-iihaw-ihaw na kami pagdating ng uling kasi bumili pa si Daddy D. Yan, oh, marami-rami rin pala to. Okay din naman. Sana okay ang lasa nung ano, nung malagkit. Kasi minsan yung malagkit hindi rin ganun ka-perfect. Oh. Makakatig isa-isa na rin ang ano, ang Team It's.
Ayan. Para mas maganda siya yung ano. Oh, sabi na naman ni Otep, binago mo na naman, mami. Ang bilis mo talagang magbago ng isip. Para maganda siya nakaganon. O, diba? Para aesthetic. <laughs> Tinatawa na ako lagi ni Otep eh, oh. Yan. O, diba? O, di mas kasya. O. Yan guys, yan ang aming simpleng dessert, of course, mamaya. Ay, ito pa pala, <laughs> may isang piraso. Naligaw. Yan ang aming simpleng dessert ng Team Kain. Nako, ma-enjoy din yan ng mga kids, of course. Kasi masarap naman ito. Iusod natin ng konti para may, may, ano, may, may lagayan pa yung takip ko. Kasi tatakpan ko at maraming ang langaw-langaw. Ayan. Sarap. Ang bango-bango. O, diba? Di man ako nakabili ng bilao. Ang balak ko kasi talaga, guys, yung nasa bilao. Mas marami kasi iyon. Eh, wala na. Hindi na ako umabot. Dito na sa tingi-tingi. Ayan! Balikan po namin kayo pag mag-iihaw-ihaw na kami. Yan guys, kasalukuyan nakikipangbuno si <laughs> Daddy D sa ating mga alimango. <laughs> Tigi-isa yung tali. Tapos, mga nakaangat ang mga ano, mga sipit.
Ang ano? Hindi makawala yan, tali yan, oh.
Ayan, ayan, yan. Ganyan siya kadami.
Marami kasing putik, eh, oh. Maraming putik.
Tatlong kilo.
Tapos pagka nakawala, no?
Ayan. <laughs> Diretso na.
Pwede naka.
Ay, maputik din kasi. Kaya paano naman namin yan aanuhin?
Lalaki to.
I-shoot muna kaya natin, Dad, sa ano?
Saan?
Sa icebox.
Para?
Maraming yelo si Pungloy sa icebox eh.
Hindi, okay lang yan.
Para makatulog.
Natutulog pa, iluluto mo na nga.
<laughs> Hindi, para lang malinis kasi maputik.
Linis niya, malinis naman yun. Babras naman siya.
Hmm, sige. Siya ang groomer ngayon. Ginugroom niya ang ating mga <laughs> alimango. Ito galit eh. Oh. Galit na galit eh. Oh.
Mo, kanina pa nililinis yan eh.
Natirik ang ano eh. Ang sipit. Ayan.
Ay, hindi.
Ayan na. Nanghina na sila.
Pamper muna natin itong mga alimango bago lutuin.
Pinapamper mo na ni Daddy D.
It's pa na.
Ini-spa, pinuputs pa.
It's pa muna natin.
Oh, di ba?
Hmm.
Saucy eh.
Ipakintabin natin ang kanilang shell.
<laughs>
Tapos yung brush natin ang kanilang mga ano, bibig.
Mga tentacles. Ay, hindi pala tentacles yan. Ayan oh.
Ang tawag mo dito? Yan, malinis na yan.
Hmm.
Hindi yan. Konting ligo.
Ayan, paliguan.
Okay. Sure.
Medyo matagal na proseso po ang pagpapaispa sa ating mga ano, sa ating mga alimango.
Isa-isa kasi. Isa-isa mispuhin eh. Nakakaano naman isubo pag kami putik-putik pa. <laughs> Kaya kailangan tanggal talaga yung mga putik.
Ayan. Wow.
Katakot-takot na cholesterol na naman ito mamaya.
<laughs> Sana mataba.
Taba yan.
Mukha namang mataba, no?
Hmm.
Ayan guys, ito na yung malilinis nating alimango. Oh. Ayan na, isa lang lang natin, ihahalabos lang rin natin to guys para hindi mawala talaga yung natural na lasa. Ayan guys, mag-iihaw tayo ng chicken. Ilinis na natin ang ating ihawan. Ang ating barbecue chicken. Ayan. Hindi na natin tinuhog ngayon sa stick. Mas mahirap pang bilhin. <laughs> Tinatanggal ko din. I've learned my lesson. Ayan. Wala pa ang mga team eats. Talagang mga busy. Kaya maya pa siguro dadating. Ayan. Wow! Hello! Ayan na si Ma'am Ja!
Hi guys! Welcome to my vlog.
Congratulations!
<laughs> Vlog.
Congratulations!
Thank you.
May pasok pa yan guys. Nag-O O T.
Hindi yun O T.
Hindi pala yun O T.
<laughs> Hindi yun O T.
Hindi pala O T. O, dito ako kasi medyo mainit. Ayan. Sana naman ay mabilis maluto ang ating barbecue. Mabango agad. O, diba? Yun eh. Yun tayo eh.
Mabango, nagutom na ako.
Bango agad, no? Sarap. Para naman pwede ka ng chicken. Pero don't worry, isang katutak ang ating alimangers.
Doon na ako mag-ano, bakbak ng alimango.
Yes, alimango and hipon. May hipon tayo.
Patay na kaya?
Oo nga.
Ano ba?
Wala pa si Thea.
May mag-ice cream tayo, te.
Ha?
Ice cream.
Wala eh.
Mag-ice cream tayo. May mga, wala bang may mga ubot sipon?
Wala naman siguro. Sinong bibili?
Ako.
Bili ka?
Bili na lang ako.
Wow! Sabagay, meron naman dyan kila Sulit. Ay, kila C J.
Oo. Oo.
Meron kila C J, ice cream o bibili daw si Ma'am Ja. Kasi, alam nyo naman, magsi-celebrate tayo! Dahil regular na si Ma'am Ja.
Yeah!
Pumirma na ng kontrata.
Permado na yon, selyado na ako.
Congratulations! Silyado na yon. Ako hindi pa ako regular. Kasi hindi pa naman ako tapos ng masteral.
Para malapit.
Ay, yay! Galing! Congratulations. Sige, bili tayo.
Magpapa-ice cream si Ma'am Ja!
Nagbili ako. Mamaya ba matunaw? <laughs>
<laughs> Oo nga, pwede naman natin ilagay sa freezer.
Daanan ko rin sila Thea.
Oo nga, wala si Thea pa oh.
Saan kaya?
Si Nini daw duty. Oh, kaya siguro si Thea lang. Wala siguro pa siyang ano, makasama. <laughs> Wala pa kasama si Thea kaya wala pa dito hanggang ngayon. Ang bango naman!
Yeah.
Grabe naman, eater. At ayan, umaano-ano, lumiliyab-liyab na naman ang ating...
<laughs> Lakad mo na ate.
Sige, Ja.
Nagdala ko laptop kasi may print ako.
Wah! Talaga naman?
<laughs> May print ako.
Mag magpiprint ka? Oh, sige, sige.
Mamaya lang.
Okay. Patayin natin ang apoy. Napakabango, guys. Iinitan ako dito. Baka mangitim ako. Papasok pa naman tayo. Magpapasukan. Wow. Conscious na ngayon sa kutis eh. <laughs> Yun, oh. Baka masunog. Si Daddy D ang naatasan natin na <laughs> magluto ng alimango. Magbantay pala ng alimango kasi hindi pa naluluto. Medyo nasusunog ang ating ano. Mamaya tatanggalin natin yung mga may sunog part para hindi naman ano, ah, mapait. At saka di ba nga daw, hindi maganda sa health yung may sunog-sunog na balat. Ayan. Yun kasi yung mahirap kapag yung ating bag ay ating uling medyo may kahoy. Lumiliyab talaga yung kahoy-kahoy. At saka syempre yung balat ng manok may mantika yan. Ang tendency talaga lumiyab. Ayan, lumiliit. <laughs> Kaya pwede na natin lagyan dito. Sa side na to. Ayan. Ito na, mantikaan na. Pwede na natin ilagay dyan yung hotdog para naman mabilis-bilis tayo. At malapit na mag twelve. Baka dumating na ang ating team. Ayan na, oh. Lumiliyab siya. Hmm. Ayan. Basa-basain lang naman natin. Ito namang ating pang-marinade ay wala pang masyadong mantika, oh. Kaya hindi naman yan. Pero ang init niya, nandyan pa rin. Kahit na, ano, tanggalin natin mamaya yung uling-uling.
Hmm. Kailangan lutong-luto ang laman ng ating chicken. Do sariwang-sariwa po yan. Ito yung mga manok na bagong katay. Hmm. Yung mga manok na native, hindi naman natin pwedeng gantuhin kasi matitigas yun. Kaya kailangan bumili talaga tayo. Yung hotdog, pwede na natin dito ilagay. Lagay ko na yung hotdog. Maluluto na yan dito. Kasi talaga namang napakainit ng ating baga. Masusunog ako! Mangingitim tayo na to. Dapat pala mayroon akong ano, payong. Wow. Yan! Mabilis lang yan, guys. Sobrang bilis. Tago-tago tayo ng konti sa init ng araw. Ah. Naamoy na ni Otep ang kanyang paborito. Kaya lang hindi chinox, guys. Kasi kanina pagpunta namin doon, wala pang luto. Masyadong maaga pa kasi. Kaya eto, bumili na lang ako sa palengke ng babarbecuehin manok. Ah, grabe yung usok ko. Ah, amoy chicken joy na ako. Ay, amoy ano pala? Chicken barbecue. Bango! Sobrang bango ng chicken. Hindi pa to luto. Kailangan anuhan pa natin yan pa. Eto, luto na to. Kasi leg part. Ay, hindi pa rin. Kaya tangin pa natin ng konti. Ayan, malapit na po. Silipin natin ang ating hotdog. Ayan. Wait natin. Ang team kain. Wala pa kasi sila dito. Kaya wala akong kachikahan. Si Ma'am Ja ay bumili daw ng ice cream. Ay pa ice cream si Ma'am. Ayan. Ang daming pinagdaanan ni Ma'am Ja. Ang dami niyang waiting time. Para din ma-regular. Ganyan ang mga pinagdadaanan, guys, ng mga teaching forces natin.
Woohoo! Woohoo! Wah! Bango! Super! Tay! Yan na si Thea. Susunog pa ang aking niluluto.
Bango.
Bango, no? Si ate mo pala ay ano? Si Nisha. May duty. Ayan, mabilis lang ang ating hotdog, guys. Maluluto na to. Actually, masusunog na. Ay, pasuyo nga, Tay. Sa kabila. Ay! Nasunog! Ay! Nasunog! <laughs> Yari! Balatan natin yan mamaya. Ala!
Lang. Ay, ito wala.
<laughs> Ala! Si Otep tawang-tawa. Mahirap pala mag-ihaw, guys, ng sabay-sabay ng isa ka lang. Hilahin mo nga doon, Tay, konti. Yan, pasuyo. Aroy, balatan, balatan, babalatan ko mamaya, pati hotdog.
Finish ako. Ay, pala ya.
Yung chicken nat, yung chicken nating inihaw. Babalatan mamaya. Yung hotdog, binabalatan ni Thea. <laughs> Binabalatan na ni Thea yung hotdog. Kasi nga, nasunog. Alisin na lang natin yung mga balat-balat. Ito, alisin natin mamaya yung balat. Oh, yung kakain, sasabihan ko na wag kakainin ang balat. Nasunog. Kasi talagang ang hirap. Ang lakas-lakas ng ating ano, ah, baga. Ang kapal nung baga. Tapos, umaapoy. Siyempre kasi may mantika. Tapos ngayon nga sabi ko, yung ating uling parang kahoy. May kahoy siyang naka, ano, hindi masyadong luto ang uling. Ayan. Bango. Okay na to. Ang sarap naman yung medyo juicy ang ating mga chicken. Ayan. Bango!
Balat naman ni Kiki ah.
Nagbabalat ng hotdog. <laughs> Sorry na.
Huwag na, kaya mo na yan. Tagilid-tagilid mo na lang ng ganyan, oh, para
Ayan. Ang init. Grabe. Pero ang sarap, oh. Grabe yung bango. <laughs> Yung salamin ko yata, matatalsikan na ng ano, oh. Mamaya na lang. Okay, kunin na natin to kasi baka lalo pang masunog. Alisin na lang natin yung mga sunog na balat mamaya.
Oh my God! Heaven! Sarap.
Para sa hindi nagmamanok, alimango.
Guys, kain tayo. Grabe! Aray, katataba, te.
Mataba?
Mm-hmm.
Wow!
Perfect. Ah.
Ay, sulit ang ano ng kinakain ngayon.
Tapos, tapos may ano, hotdog na sunog.
Ay, ay hotdog lang hotdog.
Partneran! Kapartner, hotdog na sunog.
Kumusta na hotdog natin, Tay?
Perfect. Kapartner ng halimango.
Sorry na. Magbawi kayo sa seafood.
Ayun, <laughs> tuloy! Diet daw, diet!
Grabe, oh, kasarap. Diet.
Yun oh.
Tuloy ang may baon.
Kain!
Tuloy!
Ay, sarap ng hangin. Tapos sarap pa ng ulam. Oh, agay!
Tingnan mo naman, te. Sarap.
Diet daw siya, diet.
Diet daw si Jack.
Busog gid ang mga team kain na to.
Yung hipon pa.
Oh! Baka.
Hinihintay namin si Gwen. Yun pala nasa bayan pa.
Hmm. Oh, anong
Ay, wala si Gwen.
Wala. Tinatawagan nga namin eh.
anong drama ba takbuhan to sa pa?
Kuha siya, Shell.
Hmm.
Baga, day.
<laughs> Tara na, tara, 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 tara.
Ako magkuha ng lalagyan mo.
<laughs>
Hanapin ko lang yung isa talaga.
Pwede lang. Okay lang.
Alimango.
Yan na. Ilatag na.
Team kain, makikihiram lang tayo ng table at ano, walang stick na maiiwan. <laughs> Yan. Oh. Init.
Si Nini, wala pala no?
Handshake.
Duty.
Wala.
Duty daw. Naka-duty si Nini ah.
Nene duties.
Huwag kayo dyan sa mainit, Tyron.
Super bango na chicken!
Yan na.
Yun.
Oh, hindi naman pala, ano, kaya lang tanggalin nyo naman ang uling-uling, guys.
Ganyan naman ang barbecue.
Kaya nga eh.
Barbie.
Ilagay na natin ang hotdog nga. Pinatanggal ko na kay Thea yung balat eh. Ay, yung ano.
<laughs> Malakas ang ano, apoy.
Pinatanggal ko na yung ano kay...
Ito talaga. Yan talaga. Ara, yun.
Anong sausawan natin?
Yun.
Here. Wala tayong sausawan.
Oh, gawa ka na da. Suka.
Da! Sausawan da!
Suka na may bawang.
Suka.
Ayan.
May bawang pa dyan?
Oo, marami.
Ade. De.
Hiwalay ah.
Tada!
Tato ayo.
Woo!
Tato.
Dito lang yan.
Ito ang ating dessert.
<laughs> Ay, teka, mating kahoy.
Hindi.
Malagkit. Ah, malagkit.
Ayaw wow.
Malagkit lang yan. Takpan muna natin kasi baka langawin.
Punta ako dessert.
O, mayroon tayong fruits from Ma'am Ja. Marami pala tayong yellow dyan, Dod.
Saan?
Dyan sa ano, ito maraming yellow.
Doon ko nilagay yung sa...
Mm. Ay, ito na? Ay, sa icebox.
Hindi, ano, tubig yan.
O, sige, mamaya.
Tubig yan. Uy!
Ayan, kunin na natin yung kanin. May kanin tayo, syempre.
Bakit ka naka-gloves? Ha?
Gloves.
Babe!
Ay, ba't naka-gloves ka?
Kasi mag-ano nga?
Dumi.
Pulot daw siya ng shell.
Ah, very good naman pala.
Naka-gloves na.
Yung peach.
Ayan, natuwa sila sa aming mga kutsara, guys, oh. Kasi matitigas to, oh.
Cute kasi.
Matitigas yan.
Tsaka hindi siya disposable.
Galing pa to sa Canada. Thank you so much sa pagbibitbit, Ma'am Swanee and Sir Lester, of course.
Wow.
Oh.
Pastel. Mga pastel color.
Mga cute, no? Pwedeng ganyan yung partner mo.
Nagapang ano ng ano man to, oh.
Ay, akala ko styro.
Nanunundot ng wet-wet.
Akala ko styro eh.
Let me check.
Oh, bad yun ah.
Ano ba?
Cute na.
Ano na pala eh.
Cute siya.
Ito ang ating mga pinggan. Ang sausawan lang kulang si Tatang.
Ayan.
Si Dada na lang kulang. Da! Dali mo, Da!
Bo, kain ulit!
Sorry, da.
Beb, ano ang bilhin nila, Beb?
Ano bilhin? O, oh, merong mag-commercial muna. Halika.
Iioy.
Hoy, mag-commercial ka muna.
Ay, Nicolay.
Anong bibilhin?
Hindi mo mahuli naman eh.
Kulay.
Guys, sabihin mo dali.
Uling.
Dali na, anong bibilhin?
Uling na may kaunting hotdog.
Anong bibilhin?
<laughs>
Kulay.
Anong binibenta mo?
Chili? Chili oil. Ano yan? Anong klaseng commercial model to? Wala. Hindi na nagsalita.
I I O. Yeah, no.
Bili kayo chili oil.
Para natin mamaya.
Ang ganda ng kanin.
Aawa kami.
Ah, mayroon pa yan. Marami yan. Dalawang kaldero yan.
<laughs> Tindi.
Mukhang masarap. Bakbakan nyo ang kanin.
Palaban.
Bakbakan nyo ang kanin.
Sabi ni Sabi ni Ann, magbulsa raw ako sa bag ng isa na to eh.
Palagay ko hindi magagamit itong mga clip na to dahil magkakamay tayo. Oo.
Abo, ibulsa mo na eh.
Bukuran mo na si Ann.
Hmm.
Magbulsa ka na ng isa.
Ay, isa ang gaan.
Hmm.
Gaan lahat.
Mukhang mabenta ang alimango ah. Alimango ang pinipisil-pisil eh.
Matagal nung ano!
<laughs>
Sausawan.
Nagutom na tayo.
Sausawa na.
Galit, galit na mamaya yan.